Hello mga kakumpang, tingnan nyo ito mga kakumpang. Sobrang napabilib ako sa kanila mga kakumpang. Sobrang galing nila talaga mga kakumpang. Tingnan nyo ito mga kakumpang oh. Yung gulong nila mga kumpang parang may magnet mga kumpang kasi hindi dumulas yung gulong nila mga kumpang sa tabla mga kakumpang. Para yung balon mga kakumpang, naka, nagpaikot-ikot lang sila sa loob ng balon. Sobrang galing ta- talaga nila mga kakumpang oh. Tingnan nyo mga kumpang. At binitawan pa nila yung manubila sa motor mga kakumpang. Sobrang galing talaga nila mga kumpang. Ng takbo mga kakumpang. Sobrang lakas ng takbo mga kakumpang. Sobrang bilib talaga ako nila mga kumpang oh. Tingnan nyo mga kakumpang. Napahanga talaga ako sa kanila. Para silang gaba- gagamba mga kakumpang. Oh. Pwede pa nila kusugan na padagan mga kumpang. Sus. Kung ako na pwede mga kumpang, nahulog na ko mga kumpang. Amazing talaga mga kumpang. Sobrang galing ting- talaga nila mga kumpang. Oh. Tingnan nyo mga kumpang. Oh. O sige mga kumpang, kung nagustuhan yung video to, thank you for watching. Bye bye. Paki-like and share na lang.